Okay, we're gonna enter that way again. Yeah. For how many times? Yes. Eh, parang hindi na to na nakakadto sa may mga mga tigulang-tigulang na ba lang ang mga ano gani na?
Sa diin na. Di puro lang aton bata na to.
Cactus? Pwede na yung mga cactus ba? Di ba mayari na di nga side?
I don't know. Diri ako mandikat.
Mayari.
Balag-balag.
Well, ano may ulan?
Ice cream yummy.
Pumasok kami doon sa pintuan na yon. Tapos lalabas kami ulit dito. Ano nangyari? Nakapasok lang, labas agad.
Mayari.
<laughs> Kita tayo dito ng ano, baliti. Kikita niyo ba yan? Yan oh. Yan. Diba? Ano naman tayo sa pinakamalaking ano, clock. We gonna check it on what time is it now. See? Tingnan nyo. Alam na alam ko yan dito eh. Nandito siya oh. Diba what time is it? Is it? Uy! Pero hindi naman tama itong ano na to. Oras na to. Ay oh, tama. Yung shorthand niya, malapit na sa 2. So, 2, 1:55. Di ba? O, di ba papasok tayo dito sa Christmas Wonderland? Yes. Before I came here, on Christmas also. Was Christmas, so. Guys, papasok tayo dito sa sinasabi nilang Christmas Wonderland. Ewan ko kung may nagwa-wonder dito.
I wonder how, I wonder why.
Yung iwa-wonder natin na walang ilaw dito kasi tanghali pa. Okay, welcome to Christmas Wonderland. Enjoy your visit, okay?
Tubo, tubo.
Tubo, tubo.
May tubo.
Tubo, ilang bang ano sa'yo? Ilang, anong tawag dyan? Well, yung mga ganyan-ganyan. Nag-iilaw siya. Pagkagabi. Uy. Oh guys, nandito na tayo sa pinaka-main na may decoration dito. Ayan oh. Iniikot ko kayo. Yan, yan, yan. Makikita nyo yan. Yan. Tapos, diba? Pagkagabi makikita nyo to. Kapag umiilaw siya, yung ano niya, yung shape niya, kung anong forma niya. Pero I think parang ano siya, castle. Castle. Yan. Puli ata kay ano. Wala naman ta kadtuan. Tapos na.
Ato oh.
Ay din. Tapos na nga aton nga picture di kag tapos nang painit ah. So well, bye. Gardens by the Bay.
Ato oh.
Where? Oy, Merry Christmas. May rainbow, rainbow na naman lapit kong gabi. Oh my gosh, may manami pa siya. May kanami ito sa mga decoration, oh.
Okay.
What are you doing there?
Picture ko ba?
Bear. Okay, so uwi na tayo kasi Naikot na namin. Hindi namin naikot, kalahati lang kasi sarado. Meron naman siyang daming regalo. Hindi lahat mapapasukan kasi may bayad siya, sarado. So, ano na tayo, uwi na tayo. Christmas na Christmas ang ano niya dito. Pagalipay! Ano ba yan? Ano ba klase na yan? Putik na yan!
Brad, nasaan mic, Brad?
No? Okay, next. Yan si Brad Marlita. Sayaw, sayaw. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas. Yeah. Brad Mike. Brad, Brad, sayaw, sayaw. Kami, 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 kami. Sayaw eh. Sayaw eh. Next.
Oh, ito. Ito ang ano namin.
Amyos!
Ang Koreana namin.
Si Kapitan! Si Kapitan ang last! Si Kapitan! Si Kapitana! Si Kapitana! Si Kapitana!
Wala, wala, wala na kuha.
Oh, akin na. Okay, ladies and gentlemen, ang ating piloto. Let's welcome Brad Joe. Well, okay. Ang piloto natin. Sige, hala, hataw. Hala, bira. Ay, wala na? Hala. Okay, lower, lower. Lower. Lower pa, lower.
Yes! Thank you, Brad. Kay Jiba.
Okay, Jiba ako.
Yan na.
Okay, oh, ano na?
Kanala ka ko to. Kanala ka to pang makakasal.
Come give me something I can This could be my
Guys.
Sige, chacha na ano mo sa tuwan. Chacha. Kamu na ko chacha na. Chacha na. Brad. Ato mo, Brad. Kani, kani, kani. Sige, bye bye.